Hello, uh, gandang uh, hayop sa umaga. Ito po ulit si Doc Bernie, hayop na doktor. Ang pag-usapan po natin ngayong umaga ay tungkol sa S M P tablet. Okay, so ito yung part two. Okay, so kagagaling ko lang uh, mag uh, home service ng uh, bakuna ng uh, five in one. So kailangan maintain natin yung vaccine sa ating uh, aso ng uh, five in one para hindi sila tamaan ng mga pestang sakit. Okay, so to, balik natin sa topic natin dun sa S M P tablet. Okay, so hindi naman masama gumamit ng S M P tablet kasi uh, mapapansin nyo sa YouTube, lalo na sa YouTube, mga vet sabi nila, uh, hindi daw, eh, hindi na ako may mention ha. So ako kasi, uh, practical naman ang style ko, depende kay sa vet yan kasi vet ako ng uh, city, so pangmasa kung ano yung mas mainam, eh dun tayo compared dun naman sa may mga veterinary clinic na syempre meron silang mga laboratory test. Yung gamot na S M P ay over the counter nga siya na gamot. Okay, so it means uh, hindi nga siya okay pag hindi na check maigi through lab test and uh, so on and so forth. Okay, so sa part ko naman, uh, syempre kaya nga nagtatanong sa akin, ako bilang uh, vet ng uh, Cabanatuan City, public vet, uh, pinagsisilbing Cabanatuan City, and sa mga ibang may mga alagang hayop din na gusto magtanong na wala nga pang vet. So nire-recommend ko yung S M P. Okay, bakit? Siyempre, hindi na kailangan ng resete eh, na available siya sa Agrivet. Pero kailangan i-guide ko kayo na yung sundin nyo naman yung tamang procedure ng pag o home remedy. Okay, to be honest naman, noon ala namang ganyan ka talagang kadiwara na specific talaga na yung vet may reseta ganyan bla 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 na may mga laboratory, may mga E C G pa ng mga aso ngayon. Okay? So, ang akin sa mga recommendation ko lang to. So, inuulit ko, uh, best pa rin makita ng uh, veterinarian ang aso ninyo kung gusto nyo ng specific na sakit na back up ng uh, laboratory test, the best, dalhin nyo sa private clinic kasi sila, meron sila doon, kumpleto sila. Mapa C B C, X-ray, uh, Lahat, lahat ng klase ng test maibibigay sa aso ninyo. Okay? Kahit dun sa mga parang rapid test ng uh, parvo o C D, mache-check, mache-check siya talaga. Whereas sa part namin na vet ng uh, public, uh, more, more likely tentative diagnosis kami based lang sa aming experience at sa aming uh, nakikita, uh, signs saka sa uh, interview sa may-ari ng uh, pets. Okay, so ipagpatuloy natin dun sa topic talaga na S M P. Ang antibiotic kasi dapat dapat tinatapos ang medication yan. Uh, seven days, okay? five, at least five to seven days. Kasi, kagaya ng sinabi ko nung unang vlog ko, halimbawa, three days pa lang, binigay niyo yung gamot, o okay na yung aso nyo, then in-stop nyo na yung antibiotic. Kung may natirang kahit isang bacteria lang doon sa katawan ng aso, okay? Ngayon, yung injured bacteria na yun, at nabuhay siya, alam niyo naman ang bacteria, mabilis mag-replicate, maggagawa siya na ngayon ng pangsalag niya doon sa antibiotic na pumatay sa mga kasamahan niya. Okay, so anong ibig sabihin nun? Magkakaroon ng antibiotic resistance. So sa susunod na ibibigay mo ngayon yung gamot, magkakasakit uli, hindi na ganun ka-effective kasi nagkaroon na ng depensa, konting depensa yung bacteria. So paulit-ulit yon. So and so on so forth, doon hindi na tumatalab yung gamot. Yun ang negative na iniiwasan namin sa uh, field naming mga veterinarian saka sa mga uh, doktor ng tao, na magkaroon talaga ng resistance na hindi na bumibisa yung gamot na antibiotic. Kasi uh, maraming, lalo na sa manok din, grabe din sa manok. Sa game fowl, okay lang sa akin kahit na mayroon kasi nagpunta noon, yung game fowl niya, sandamukal halos ginagawang vitamins yata nung manok niya, sabi niya, yung uh, S M P. Okay, so okay daw yung performance ng manok niya. Sa akin, uh, to be honest, kaya nagkakaroon ng resistance naman sa mga food animal, sa mga manok, baboy, kung kakainin mo yung karne niya. So sa atin, ma-encounter naman natin yung drug, pag gagamitin na sa atin yung gamot na yon, yung S M P, tetracycline, di na rin siya ganun ka-effective sa atin yung gamot. Uh, yung antibiotic naman ng pangtao, same din sa hayop yan. Nagkakaroon nga lang ng konting adjustment kasi magkaiba na may, may, uh, may, hindi, may allergy sa aso na hindi sa atin and vice versa. Mayroong mga components na magkaiba pero same antibiotic yan. Saka syempre sa size ng katawan.
So, i-base natin sa weight. Okay? So, inuulit ko, number one, dapat paggagamit kayo ng S M P, tapusin yung, uh, one week medication. Okay? Hindi porke gumaling na, two days, tapos na. Okay? Number two, uh, kailangan timbangin yung aso nyo. Yung dosage one is to seven. So, halimbawa, ang aso nyo eh, uh, six kilos. So, kulang na lang ng konti. Isang tablet na yun. Okay? So, kung example naman, seven, uh, seven point two. So, uh, one tablet and, uh, one fourth. Okay? So, kailangan sosobra ng konti. Hindi pwedeng underdose. Di baling sumobra ng konti, wag lang underdose. Yung underdose din na yun, yun yung cause yung sinasabi ko kanina. May matitira na namang bakterya. Pagka natapos mo na medication, gagawa naman ng panglaban yun. Sa susunod na gagamitin mo antibiotic, gumagawa sila ng gumagawa ng panlaban yung bakterya na yon. So, magkakaroon na ng resistance. Okay? Yun ang katotohanan noon, yung S M P na yan, at yung rese-reseta na ginawang batas na hindi na basta-basta makakakuha ng antibiotic sa counter. Okay? So, ayun, i-wrap natin. Number one, kailangan sa tapusin yung seven days. Number two, timbangin yung aso para makuha yung correct, uh, dosage ng aso natin. Okay? Uh, dapat talaga, uh, mabigay yung tamang dosage sa ating, uh, pets. So kung below five kilograms yung aso mo, pwede mong durugin yung S M P, then isupa mo na lang sa bibig niya, uh, twice a day for, uh, one week. Okay? So, yung S M P kasi may penicillin saka halos kwan siya, eh, uh, combination siya na gamot. So, kung makikita natin, effective naman talaga siya na gamot. Okay? So, sa mga ibang vets, uh, sa akin, sa mga kulang lang sa budget na gusto nilang mapagaling yung kanilang doggy. Okay? So, ang panghuli kong uh, doggy saka pusa. Ang panghuli, ang panghuli ko nga lang na uh, message ay, so ang last message ko, hindi porke binibigyan mo ng S M P, eh gagaling na yung aso mo. Hindi. Kung suka ng suka yung aso mo, at hindi na humihinto ang kaso suka, dali mo na sa vet yan.
Kabibigay, lalo na pagkabibigay mo pa lang yung oral dextrose o yung uh, antibiotic, yung S M P, ilalabas agad. Kailangan na talagang paswero yan, or better, kung talagang walang wala, ipahinga mo siya ng uh, twelve hours muna na huwag mong susupahan, then uh, konti-konting patak. Pag na-irritate kasi lalamunan ng aso yan, konting-konti lang ibabamit. Ang vomiting kasi ay isang uh, way para ilabas yung uh, toxin ng aso, o parang defensive uh, mechanism yan para mailabas yung uh, uh, toxin na sa katawan ng uh, aso. Okay, so sana nalinaw ko yung side ko. Hindi ko pinupush yung uh, S M P. Dapat smart na paggamit ng antibiotic. Then uh, kung meron naman tayong budget, dalhin nyo na lang sa vet. Ma-lab test siya. Then uh, kung talagang suka ng suka, mapaswero nyo. Okay? Then uh, sa mga ala naman, sa kailangan syempre may magawin naman natin sa pet natin. Okay lang, uh, oral dextrose, S M P. Then kung nagtatae, basta hindi grabe ang suka, kung nagtatae, pwede ninyong sabayan ng Yakult. Okay, sa yung Yakult sa susunod ko na lang video ha. So maraming maraming salamat po. Hayop na Doktor, Doc Bernie. Thank you po sa suporta.